So, yun, uh, isang panibagong araw sa inyo. Ayan, uh, good morning, good morning. Ika nga. Uh, yo, dito tayo yung ginagawa kong kulong-kulong. So, pakita ko sa inyo at sabihin ko na rin kung ano ba yung mga detail ng ginagawa natin. Uh, ito po, sabi ko nga sa inyo, pang uh, gawa itong pang sarili o yung pangbenta siya talaga. So, ayan. Lahat po nung nakikita nyo tubo dyan, uh, mula dito sa ilalim na to. Ayan, mula po sa ilalim na yon, uh, schedule forty na po yon. Uh, pati yung rim natin, uh, makapal po yan. Uh, pinasadya ko ron kay uh, John Rolf uh, Pangilinan uh, Motor Shop. Andiyan po sila sa San Cristobal. Pati yung mga rayos natin, rayos, hub, lahat yan makapal. Uh, hindi yan katulad ng ibang hub na nakatuldok lang ng welding ng banggaan ng bearing. Kasi yung welding, yung banggaan po ng bearing niyan ay makapal. Uh, ibig sabihin, tinorno. So ibig sabihin, makapal po yung pinagamit ko dyan. Uh, at saka yung rayos natin, yung malalaki na. Para sulit, magkarga ka man, uh, matibay. Ibig sabihin na hindi siya yung uh, madaling maputol. Tapos to, nakita niyo to. Ito, ito. Schedule forty po ito na Limedia. So, ayan yung kapal nung pinaka-frame natin to. Ayan siya, oh. O, di ba? Ang kaya ko lang siya pinakapal na ganyan lahat ito, ito, ito. Ibig sabihin, lahat po ng may pinakamabigat na bibit-bitin o yung may pinakamahirap na magiging uh, gampan doon sa kolong-kolong na yan, lahat yan yung makakapal. Pero yung i-design natin dito, pinaka, ayan, yan. Para dun sa may tolda driver natin, schedule twenty na po yun. So, ano doon po yun. Ayan, ha? Mamaya ikakabit ko na yun. Papakita ko rin sa inyo dun sa ating mga, sa ating uh, susunod na vlog. So, ayan po siya, pati yung ito. O, diba? So, ayun, kung magtataka kayo bakit mayroong level bar doon, ginagamitan ko rin po kasi siya ng level para kung ano yung level niya rito, yun din po yung maging level nito. Nang hindi siya yung nakaganon-ganon. O, lahat yan nakaganon, uh, para no na pareha siya. Hindi na siya kailangan silip-silipin pa kung nakatingala or nakababa or nakasubsob. So, yun lang. Maraming salamat and God bless.